Kamusta? Seryoso muna tayo dahil mag-uundas naman kaya gumawa ako ng maikling animation, Halloween special. At ito ay base sa naging experience ko. Sa bawat baryo, may kwentong hindi dapat pinaglalaruan. Tulad sa baryo namin, may usap-usapan noon pa man na may madalas nagpapakita daw, ang sabi nila. May nagpapakita daw sa malaking lumang puno ng mangga, ang tanging daan papuntang bayan. Ngunit isang gabi, klarong-klaro pa sa isip ko. Ito yung araw na may sakit si Lola. Naaalala ko, inaatake na naman siya ng sakit niya. Dahil sa katandaan na siguro, kaya marami na siyang nararamdaman. <coughs> Apo, parang di ko nakakayanin. Tawagin mo si tito mo, dalhin niyo ako sa ospital. Parang di na ako magtatagal. At dali-dali naman akong pumunta sa tito ko. Dis oras na yun ng gabi at dahil nga sila lang yung may tricycle sa amin, agad-agad ko na siyang pinuntahan at kumatok ng malakas dahil tulog na ang mga tao sa oras na yon. Tito, tito, tito! O Dads, dis oras na ng gabi ah. Bakit anong nangyari? Pwede po bang isugod na natin ang lola sa ospital? Dahil sobrang sama na daw po ang kanyang pakiramdam. Um, oh sige, bibihis lang ako ha. At dali-dali naming sinakay si Lola sa tricycle. Habang kami papuntang ospital, napadaan kami sa kalsadang iyon na may malaking lumang puno ng mangga. Walang ilaw, tahimik, at mga puno at bukid lamang ang iyong makikita. At syempre yung nag-iisang malaking puno ng mangga na doon daw ay may nagpapakita ayon sa sabi-sabi. At dahil sa nagmamadali kami, dahil ito ay emergency nga, nung eksaktong pagdaan namin sa may puno ng mangga, may naaninag akong isang hugis taong maliwanag na para bang walang ulo. At sa oras na yon, parang ang bagal ng ikot ng orasan at tumayo ang mga balahibo ko. Biglang lumamig ang hangin. Ito na yata yung sinasabi nilang nagpapakita na paring pugot ang ulo.
Kita mo yung Dads? Opo tito, akala ko nga ako lang yung nakakita eh. Kayo din po pala.
Subalit nung lingunin namin ulit, bigla na lang itong naglaho. Kaya simula noon, kapag dumadaan kami sa kalsadang yun, walang humpay na pagbusina hanggang sa makalampas kami sa malaking lumang puno ng mangga, gaya ng ginagawa ng iba. Nagustuhan mo ba ang kwentong nakakatakot natin? Kung oo, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ipaalam mo sa mga kakilala mo na may animation tayong ganito. Malaking tulong na para sa amin yan para makagawa pa ulit tayo ng mga bagong magagandang kwento at animation. Alright? Ikaw, anong nakakatakot na kwento mo? I-comment mo naman sa baba. Hanggang sa muli nating pagkikita. Ciao! Kung nabitin kayo, panoorin ang susunod na animation tungkol sa unang experience namin sa camping. Yan o, i-click nyo lang yan.